Ayan po, oh, <laughs> malapit sa dumpster. So, aantayin ko hanggang pumasok ito sa loob para mag-umpisa na po tayong mangalkal dyan. <laughs>
Oh my God, ang dami po nilang tinapon dito, mga ka-friendships. Pero natatakot ako mag-ano kasi baka mahuli ako dito. Ayan po, mga saging. Ang dami po nilang tinapon. Babalik kaya ako dito mamayang gabi. Ang dami po. Kuha lang tayo ng iilan. Ang saging. Maganda pa yung saging. Ito lang. Oh my God, ang gaganda ng saging. Ayan, kukunin ko ito. Oh. Maganda po. Ito lang kukunin ko mga ka-friendships ha. Ayan. Ayan po mga ka-friendship, ako'y alis na po dito. Alis na po ako dito. Ang dami pa po. Bye na po mga ka-friendships. Alis na po ako dito. Bye.
So, ayan po mga ka-friendships, kakauwi ko lang po ng bahay. Galing po tayo na masura. So, ayan po kanina kung nakita niyo naman po sa video, nagantay po ako sa parking lot hanggang pumasok po yung empleyado sa loob. So, nung nakapasok na po siya mga ka-friendships, agad-agad po talaga ako nagpunta doon at ayan, nag-start na po tayong nangalkal, no. So, madalian po yung pangangalkal ko doon mga ka-friendships at sobrang dami talaga. Sobrang dami yung tinapon at na-amaze po talaga ako mga ka-friendships. Yung mga tinatapon po nila ng mga saging, ang dami po, pero hindi ko po talaga mahakot lahat kasi nga, ayun po, madami ding tao sa parking lot. So, ingat na ingat po ako mga ka-friendships na walang makakita sa akin or else, ayan, baka lagyan na naman po ng ano yung dumpster doon. So, ayan po, swerte po natin ngayon is nakakuha tayo ng mga magagandang saging. Marami po ito mga ka-friendships, pero sa sobrang dami, hindi ko po siya nahakot. So, ayan po, ito lang po yung talagang nakuha ko. At ito po ay ipamimigay ko po. Mag-ano po ako sa sarili ko. Mag-keep po ako, pero the rest po, ipamimigay ko po ito sa aking co-workers. And then, ayan po oh, yung mga tomato. Ayan oh, sobrang gaganda ng mga tomato mga ka-friendship. So, nakikita nyo dito oh. Ayan. Grabe no? Tapos, nakabalot talaga. At saka yung mga saging po ay nakabalot din. Sa isang box po siya, pero binalot pa no. Pero at least po nakuha natin. So, ayan po, hindi ko po siya nakuha lahat. Pasensya na po kayo. Hindi ko maano. At saka, nag-iingat po talaga ako doon. So, new location po natin yun mga ka-friendships sa pamamasura. So, ingat na ingat po ako doon. So, ayan po. Ito na po ang ating nakuha kay Mr. Bean. So, kunti lang po pero tingnan nyo naman, gwapa kaayo ang mga saging oh. Kung tan-awon ninyo, o asa pa mo. So, libreng saging at libreng kamatis galing kay Lolo Bean. Ayan oh. Sa dumpster lang po or sa basura lang po natin ito makikita yung mga libre. O, ayan oh. So, ayan po mga ka-friendship. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pag-share po ng ating video for today. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And sa hindi pa po nag-follow, mag-follow na po kayo sa aking Facebook page, Lowela Mula Official. At mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Lowela Hope for the Hopeless. So, ayan lang po mga ka-friendship. Ingat-ingat po kayo lahat dyan sa Pinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next live. Paalam!